Usapang pakikipagbalikan sa ex ang tatalakayin natin sa araw na to, mga utol. Alam niyo naman po, as a recovery coach, marami na rin po tayong natulungan. In fact, I would say napakarami pong nagsasucceed dito sa PapongTV. Sa pakikinig, sa pakikipag-usap po sa akin, ay maaari pong magkaroon ng pagkakataon na kayo po ay magkabalikan, magsucceed kayo. At hindi lang po yun, magkakaroon din po kayo ng opportunity para matuto. For future reference mga utol, at pwede nyo rin po itong magamit sa pag-handle nga po ng isang relasyon. Ngayong araw na to mga utol, although napakarami na nating naituro, isa na po dyan yung tinatawag natin na no contact. Nandyan din po yung cut connection, push and pull, peacock theory, boomerang theory mga utol, elephant technique, peacock effect. Napakarami po nun. Zeigarnik effect mga kapatid, past. Lahat po yan ay itinuturo po natin dito po sa ating channel. Kung kayo po ay magkakaroon ng pagkakataon na balikan po yung ating mga video mga utol, ay siguradong masusungkit at madadaanan nyo po yung iba't ibang paraan na mga ibinahagi po natin noong mga nakaraan. Pero ngayon ay muli na naman po nating i-emphasize or ipapaalala ang isang sabihin na nating sitwasyon na pagka kayo po kasi ay nasa breakup situation mga utol, ay nawawalan kayo ng inspiration or pagkakataon para gawin ito. Ito yung tinatawag natin na pagbabago, change mga kapatid. Recently kasi sa ating coaching session ay napakarami ko pong na-encounter na nagno-no contact sila pero with the tendency na sila nga po, dahil nga po sila nga po ay demoralized, ay hindi na po sila gumagalaw. Ang ginagawa na lang po nila mga utol ay dumedepende na lang po sila sa radio silence at no contact. Kung sa bagay, ito po ay very effective naman po talaga. Honestly mga utol, makakatulong talaga ito, especially sa pag-detox ng situation at sa pagbibigay nga po ng clarity dito sa ex natin o sa sarili natin. Pero kung gusto mo talagang bumalik ang ex mo sa'yo, to win your ex, ay mas maganda pa rin talaga na kung ikaw ay magle-level up, magbabago. Sa mga nakaraang video or coaching session natin mga utol, ay itinuturo ko nga po na kung gusto mo talagang magbago ka or makita ng ex mo na kayo nga po ay nade-develop mga kapatid, ay kailangan tanggalin niyo po yung feeling of assurance na sadyang nagiging pakiramdam niya na kayo nga po ay naghihintay mga utol. Dahil kung ito po ay patuloy na mararamdaman or halimbawa nga pong may papadama mo talaga directly sa ex mo, hindi niya gaano mararamdaman or hindi niya talaga mararamdaman yung pagbabago mo. Kasi syempre ang mafe-feel niya, ikaw nga lang po ay nag-i-stay dyan, hindi gumagalaw, demoralized, waiting na siya po ay magparamdam or mag-reach out or bumalik mga kapatid. Kaya kung halimbawang ikaw ay nasa ganitong situation, tandaan po natin, may dapat kang trabahuhin, may assignment ka. Kasi kung ikaw ay patuloy na mananatili dyan, wherein mararamdaman niya na kayo nga po ay naghihintay, Maaring maawa na lang siya sa atin, maaring mamiss ka niya mga utol, maaring marikindle or maalala po niya yung feelings niya sa atin, pero never na magkakaroon siya ng motivation na balikan tayo. Kasi why? Maiisip po kasi niya psychologically or mararamdaman niya na pagka if ever bumalik siya sa atin, ganun pa rin yung magiging situation. Walang pagbabago. So sino mga utol? Sinong tao by nature ang babalik sa isang bagay na inayawan na niya or bagay na alam niya mauulit-ulit? Especially kung halimbawa kayo nga po ay nagkaroon ng negativity or sabihin na natin pag-aaway during the breakup or before the breakup. So instead of trying to figure out mga utol kung ano ang dapat gawin, parati tayo nanonood ng mga video dito po sa PapongTV, nakikinig po sa mga payo mga utol, at hindi po natin malaman o maaaring napapaisip ka kung bakit hanggang ngayon ay hindi umuusad. Tumatakbo yung panahon, nagno-no contact ka, pero wala pa rin pong nangyayari. Literal na talagang parang lalong sumasama at napapalayo ang ex mo sa'yo mga utol. Simple lang. Ang dapat natin gawin ay maging busy po tayo. Ang assignment natin mga utol ay iparamdam sa ex natin, sa taong nakapaligid sa inyo mga kapatid, sa sarili natin most especially, sa ex natin, na tayo nga po ay continuously nagbabago o nag-grow. Pagka naramdaman niya na kayo nga po ay naging stagnant at hindi po gumalaw mga utol, mawawalan po siya ng inspiration na tayo po ay balikan. Kaya nga in my opinion, dito po sa PapongTV, based on experience mga utol, yung mga nagkakabalikan talaga ay yung mga successfully napapadama nila na sila nga po ay nade-develop, nagkakaroon ng mga pagbabago. Simpleng-simple lang naman yan eh. Like, katulad po ng for example, yung nakausap ko kahapon sa ating coaching session. Siya po mga utol, kahit anong technique, kahit anong motivation or process ang tinuturo ko sa kanya, hindi po siya nakafocus doon. Nakikinig po siyang mabuti at talagang nakafocus po siyang mabuti sa development. Every time na kami po ay nag-uusap, sinishare ko sa kanya yung tatlong theory, yung tatlong dapat mong i-manage, yung triple A mga kapatid, lahat po yan tinuturo ko sa kanya. Pero siya po mapapansin nyo talaga na nakafocus sa development. In fact, binabanggit niya sa akin na, "Coach, mas interested po kasi ako dun sa magiging pagbabago ko. Mas excited ako kung ano yung pakikita ko sa kanya. Mas motivated po kasi ako, Coach, kung ano po yung pwede ko pong ma-display or ma-share sa kanya after some time." Dito siya talaga sobrang focus at nakatutok mga utol, which I really admire. Dahil sa palagay ko, kung talagang gusto mong ibalik ang ex mo, kailangan syempre makita ka niya dun sa sinasabi ko nga pong limelight, di ba? Kasi kung halimbawang makikita niyang depressed ka, makikita niyang laglag ka, makikita niya na talagang Malungkot ka mga utol at walang kakayahan, even i-handle yung emotions mo, natural hindi po siya magkakaroon ng inspiration or even gaganahan kapatid na tayo nga po ay, for example, kausapin at lalong-lalo na nabalikan. Kung babalikan niyo po yung mga previous vlogs ko, itinuro ko doon yung mga pwedeng platform or stage kung paano mo ma-showcase yung mga pagbabago mo. Unang-una binanggit ko ron, alisin mo of course yung assurance. Alisin mo yung palagay na iniisip niya na kayo nga po ay naghihintay dyan. Nang sa ganon, magkaroon po ng mental conditioning para maisip niya or maramdaman niya na kayo nga po ay nade-develop, nag-evolve continuously. Even kayo po ay nasasaktan at nasa breakup. Another, pwede mong gamitin ang social media mga utol. Ito po ay napakasikat at napaka-popular na alam naman po natin na sigurado naman pong chichikin, iistokin at babantayan pa rin po ng ex mo. Kahit sabihin na natin na siya po ay parang layong-layo na sa atin or walang pakialam mga utol, sasabihin ko po sa inyo ang totoo. Secretly mga utol, sinisilip ka pa rin yan. Yan po ang totoo mga utol. Kaya pwede po natin gamitin stage ito or platform para tayo po ay maramdaman niya nagbabago.